Binantayan talaga ni Idol mga guys, no, ang pagbukas ko ng kanyang bike kasi nga grabe talaga yung higko, hindi siya makapaniwala. Kaya ang ginawa natin, nilimpyuan, binuo para naman malilipay siya. Ay aragay, kwarta naman eh. Hello, magandang hapon sa inyo mga guys, no? So eto na naman, no, pinding talaga na obra na ito. Bali ng arang adlaw pa ito dinulong sa akin mga guys, no? Pero ngayong adlaw, hapon ko naman ito na obra. Iti wait mahimo. Ganyan talaga pag nagdadinaguso sila ba, ayambot na lang gida.
Sana all.
So bali ang obrahin pala natin ngayong adlaw mga guys, no, ay usluin ko lahat ng mga pisa-pisa ni Idol, no? Accept na lang doon. Abaw, accept na lang doon sa kanyang head patch. Ay bago kasi ang mga guys, no, kaya hindi ito na lang yung binuksan natin, no, bottom bracket, dalawang gulong-gulong. Siyempre tanggalin muna natin ang kanyang pingyon para naman maunos ko ang iya mga unod-unod. Ay ala, animal.
Gago!
So ayan nga ni mga guys, no, para naman mauslo ko yung biring-biring niya sa may hub. Ay ala, ginamitan natin ito ng special tools, no, para naman humok lang siya magguwa. O ayan na, dahil nga nabunlot ko na, siyempre umpisa na natin sa paglukit-lukit ang kanyang silyo, no. Tapos mga guys, no, check up ko talaga yung mga biring-biring ni Idol. Pero sabi niya sa akin, ay okay lang yan dola, ibalik mo lang, yung importante malimpyuhan ba. So ito na, pakita na natin sa inyo mga guys, no, kung anong kulay ng kanyang sabaw. Ay, ay, ala, kalain. Nagaitom daw kape nga sunog. <laughs>
Wow!
So para makuha mga guys yung mga kiki, buhangin ba, tsaka yung mga igko na nakadikit-dikit, no. Ang ginawa natin, piniswita natin ng tubig-tubig, tapos hangin mga guys. So ito yung tinatawag na air pressure, abaw ah. Dahil nga malinis na mga guys, no, kailangan muna natin ito lagyan na papadanlog na kulay blue, oh. At syempre hindi natin kinalimutan yung spring niya itakod tsaka yung pulse, oh, diba? Kita nyo naman, nilagyan ko ng ibang kulay ang iya nga pulse, oh, para naman manami sa matagsing sa mamaya pamatian. Ay agay, kalain, abaw ah. So para makumplito siya mga guys, no, at mapapamatian natin mamaya ang iya nga uni. Ito na, ginawa na natin ang tinatawag na hugot-hugot, ah, abaw, pinasla ko na dito mga guys. So nilagyan ko ng konti papadanlog, tapos titistingan natin ba. At dahil nga naguni-uni na siya mga guys, no, ito na naman yung ginawa ni Maninoy ninyo, tinakod na yung pingyon niya. Siyempre, inugta natin eh, para naman magsisipa si Idol mamaya, hindi siya maglalagutok. <laughs> Ay ala, maglalagutok gid ya, ah. Magkatapos mga guys, tinakod na natin yung puli niya, yung gulong-gulong naman sa likodan para isusunod na natin yung kanyang crankset. Siyempre, dulom na tayo natatapos, no, ay ambot na lang gid ah.
Way ta mahimo kay amo gid ning kabuhi ta. Ay, pagbugtaw sa aga, dugay-dugay, dulom naman ba.
Hinangag.
So ayan na, bago natin, mga guys, hugutin, nilagyan ko muna ito ng papadanlog, no? Syempre, pinatiring muna ni Maninoy ninyo para naman smooth na smooth ba? Ay, di puta!
Gago!
So, ayan na nga ni mga guys, no? Finally, natapos na rin ang aton nga pangabudlay. Lalagay na ako dito ng oil, oh. Tapos adjust ng kambyada. At eto na, tapos na yung ating obra. So maraming salamat talaga, mga guys, no, sa panood sa aking video at sana'y na-enjoy kayo at ma-share din sa mga bagong nag-follow. Thank you so much po. Mag-ingat kayo palagi. Ride safe and God bless to all. Paalam. Bye!